Wow, ang alamat ng bagyo. Noong unang panahon, sa kalangitan, may dalawang makapangyarihang nilalang na magkapatid. Sila ay sina Amihan at Habagat. Sila ang mga tagapangalaga ng hangin at panahon. Amihan, malumanay at mahinhin. Kapatid, napakaganda ng panahon ngayon. Ang hangin ay malamig at banayad. Dapat ay panatilihin natin itong tahimik at payapa. Habagat, malakas at pabiro ang tono. Ha ha. Pero kapatid, minsan kailangan naman ng konting saya at gulo. Gustong-gusto kong magpadala ng malalakas na hangin at ulan. Amihan, nag-aalala. Habagat, huwag kang masyadong magulo. Baka magdulot tayo ng pinsala sa mga tao sa lupa. Habagat, ano ka ba kapatid? Minsan lang naman. Tignan mo na lang mamaya. Isang araw, habang abala si Amihan sa pagpapalipad ng malamig na simoy ng hangin, biglang naglaro si Habagat at nagpadala ng malalakas na hangin at malakas na ulan. Mga tao sa lupa, nagtatakbuhan. Ay naku, ang lakas ng hangin. Magtatago na tayo. Bata, Nay, Nay, nabuwal ang puno sa harap ng bahay. Dahil sa nangyari, kinausap ni Amihan si Habagat. Amihan, malungkot at seryoso, Habagat, tingnan mo ang nangyari. Nasira ang mga bahay, nabuwal ang mga puno. Maraming tao ang natakot at nagutom dahil sa pinsala. Habagat, nagtataka. Ay, hindi ko akalaing ganito ang magiging epekto. Amihan, ang lakas mo kapatid, pero kailangan mo itong gamitin sa tamang paraan. Habagat, mahina ang boses. Pasensya na kapatid, hindi ko na uulitin. Nagkasundo ang magkapatid na mula noon, magkakaroon ng tamang panahon para sa malalakas na hangin at ulan, at ito ay tatawagin nilang bagyo. Amihan, mula ngayon, kapag kailangan ng ulan at hangin, saka ka lamang bababa sa lupa. Habagat, opo kapatid. Pangako ko, gagamitin ko na sa tamang paraan ang aking lakas. At simula noon, tuwing panahon ng tag-ulan, bumibisita si Habagat at dinadala ang mga bagyo. Pero laging nandiyan si Amihan upang siguraduhing babalik pa rin ang magandang panahon. Oh, aral ng kwento, ang lakas at kapangyarihan ay dapat gamitin sa tamang paraan at sa tamang panahon. At sa bawat pagsubok may liwanag na susunod. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.